At yun na mga Harabas, ang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Siyempre, alam nyo na po, no, Sunday bonding tayo. Medyo ginabi po tayo dahil meron tayong mga bisita ngayon. Galing pa sa mundo ng mga yelo. Sa <laughs>
Sa Greenland.
Greenland. Yun, no? Na-meet nyo na siya mga Harabas, si Mama Amy. Mama Amy and friends.
Hello po.
<laughs> Yun, no?
Siya po yung reseller.
Hi! Hello! Hello po, hello po. Nice meeting you finally. You know?
Hello po.
Siyempre, dito ang mga boys. Team Harabas, ano? Tsaka dito ang The Guansings. Uy!
The Guan Singers.
The Guansingers ba?
Abangan.
Guansing pala ito lahat eh.
Tagal na. Tagal-tagal na.
<laughs> So, simple lang mga Harabas. Eh, banding-banding lang tayo. Kain lang tayo dito. Meron tayo, siyempre, Harabas style.
Siyempre.
Eh, kailangan natin i-plug yan eh. Di ba? Ano? Tapos meron tayong fried chicken. Tapos meron din tayong alimango. So, lutuin muna natin yun. Ano, mango-mango. Kamusta po?
Ay, bibili rin ako.
Okay naman po. Nice meeting you finally.
Asawa ko po.
Hi.
Yun pa.
Tsaka yung pinsan po namin.
Ay. Ayun, ayun, oh. Buti po na pasyal kayo.
Hello po. Hello po. Bu, damo.
Linisan natin, pre.
Mukbang.
After 2 years. After 2 years na. 2 years na ba yun?
Talo?
2 years na lang. Bilis naman. Ano ginawa mo yung anak mo?
Saktong-sakto. Dumating ang Raptor kanina, ngayon.
Ay, oo nga pala.
Sakto. Saktong-sakto, kakachat lang sa akin bago kami umalis.
Kasi yun talaga inano namin, dapat bukas uwi na kami.
Mm.
Eh dahil hinihintay namin si Raptor, sabi namin, sige madaling araw na lang ng Lunes.
May dala siyang cooler. Talaga? May dala siyang cooler.
Ayos.
Eh ang kaso, sabi nila, may bagyo, baka mag-exit pa kami ulit.
Ayun nga. Hindi, parang
Mamaya na.
Pero sana wala ng bagyo.
di naman tayo tatamaan din talaga. Oy, nakapasok na eh, wala pa. Oh.
Ingat na lang po sa mga ano,
Sana nga wala na.
Kung kumalak kung kaya nga eh.
sa mga tatamaan. Sana malusaw na.
Hindi ano, di dadaan talaga, pero mabilis lang siya. Hindi siya bababad.
Awa rin sila, ano.
Monday, wala na sa Pilipinas eh.
Wala na eh.
Oh, mabilis pala siya.
Parang Tuesday, bago mag-Tuesday, labas na sa par.
Mabilis lang. Dumating sila kanina kasi nga inano rin nila yung bagyo kasi Sunday ang dating.
Ingat pa rin po. Nunahan na nila.
Ano, minake sure nila na Saturday night dito na sila. Ayun, sakto.
Bumili pa naman kami ng cooler.
Ah, ganun pala.
Wow.
Yun.
Sinadya po talaga namin.
Maano naman yun, ma'am, sa yelo.
<laughs> Kumuha kami cooler na malaki.
May
<laughs>
Ah.
stock siya sa yelo.
Siyempre po magbibiya kami ng ilang oras, ay kailangan mababad sa
Oh, yelo talaga.
Anong isda po yung target nyo ba?
kahit ano.
Ito, ano, sige, ano.
Ganun, oh.
Yung magkakasya yun sa cooler, wag naman yung ganong kalaki. Kasi cooler namin ganyan lang.
Ayun, marami, marami. Okay.
Ah, madami.
Sige, bukas kasi ayun, mauna ako doon, ayusin muna namin, tapos mahango. Pwede ko invite sa hango. Mamili kayo doon ng gusto niyo ano.
Yun. Lapit lang naman yun, ma'am, sa ano nyo, place nyo.
Saan ba kayo nakakatransient?
Sa Prince.
Sa Prince po.
Mabini.
Ah, yung ina nila Ellis noon? Ah, okay. Lapit lang, lapit lang.
Ay, ano yun?
Okay, okay.
Buti nga savior namin si ano, si manager.
Ikaw alala, wala kang binubulsa.
Kasi na-cancel yung 10 tsaka 12 at 2 na biyahe ka sa Roro kahapon. Sa 4 kami nag-ano, napasama. Kaya yun.
Pagdating, may pagkain.
Kaya hindi kami nakasama kahapon sa, di ba sabi mo invite mo kami sa.
Pagkain manok.
Mga karabas, linisan na natin tong ating ulam ngayong araw. Alimango, you know, para sa bisita.
Tabi, tabi, tabi dito.
You know, kadami. Mga karabas.
Boom.
Patayin natin, patayin.
Quick dip.
Quick dip.
Bago tong mga karabas, hindi po ito pang linis ng ano. Pang alimango po talaga to guys, kaya to binili.
Lapit na tayo? Boy Commando.
Lalaki mga karabas, taba. Hindi ito makikita yan eh.
Masipit naman ako na to bro.
Ha? Ano ito?
Balik tayo dito mga karabas. Maraming lilinisin si ano, si Bunso eh.
Ito yung malaki mga karabas oh. Uy, dami.
Bon, malagay.
Gusto ko panoorin yung ano niya, yung mga video niya na ano, parang grabe.
Ako gusto ko yung Aurora Borealis doon.
Oh, Aurora.
Ngayon wala na.
Wala na ngayon. Tapos na yung ano.
Ngayon, kasagsagan po ng Aurora ngayon.
Ay, sarap.
Hanggang February.
May February.
Ay, may pusa, may pusa.
Lalo ngayon December. Kasi kanon ngayon eh.
May pusang buntis.
Kasagsagan ng snow.
Ay, nako, ang one singer.
Tapos pag yung malakas ang hangin niya, maglalabasan na sila.
Oo. Wala kayo magkano pamasahe doon, Bu? <laughs>
Mga ano lang, mura lang.
Mura na magkano?
Mga 100 plus lang.
Isa, ano? Balikan.
Isa.
Grabe, no?
Ang balikan, oh, 100 plus
100 plus daw.
Punta ba?
balikan.
Picture na lang, ma'am.
Kaso
Picture na lang.
Kalayo-layo naman kasi, ma'am.
Mag-live ka na lang, ma'am.
Tingnan ka na lang namin sa Facebook.
Ilang araw, ma'am.
<laughs>
Palagi ka na lang mag-live, ma'am.
Ha?
Mag-live ka na lang palagi.
Parang nandun na rin kami.
Pa yung Aurora Borealis nila-live mo eh.
Ay! Lamig!
Ang dami.
Naninigas daw yung daliri niya pag nag-aurora siya. Naggaganon siya ng cellphone.
Gano'ng katagal ang biyahe, ma'am? One way.
3 araw.
Hindi. Mga 3 to 4 days.
Oh, sabi na eh.
Uy!
Kasi wala naman siyang direct na
May layover.
Ano?
may layover siya.
8 araw agad ang biyahe.
Ah, ayaw namin, ma'am.
Mga 4 days kami, 4 days. 4 days, 3 nights.
Yung biyahe pa lang, tour na eh.
Sumakit ang ulo ko. Yung presyo pa lang, sumakit ang ulo ko agad.
Tapos yung biyahe pa na
100.
One way.
100 plus.
Dito, 100. Oh, pag dalawa pala kayo, di.
Makapag South Korea na lang.
Uy! Uy!
<laughs>
Laul. Ay, ako ano.
Ha?
Ngayon.
Ay, may pasalubong daw si Ma'am Amy sa team, mga harabas.
Expire na
Uy.
Uy.
passport ko kasi. Green
Kaya pagdamutan nyo na lang.
Ay, nako, thank you po, thank you po.
Yung Singapore sa Malaysia.
Nako.
Uy.
Uy.
Tapos ito kay Mese.
Yun oh.
Masarap to.
Thank you po.
Jack Daniels.
Masarap yan.
Kaya
Tapos ito para sa mga girls na ano.
Wow! Yay!
Yan.
Thank you, ma'am.
Ay, ito partner niya. Yan.
Ah, Tagayan.
Opo. Bali para sa mga manginginom to eh. Bigyan nyo na lang sa manginginom.
Kala ko sa mga girls to.
Ah, para sa girls.
Ah, okay. Oh.
Thank you, ma'am.
Lepestek.
Lepestek ng mga Tetsi.
Thank you po, thank you po.
Thank you, ma'am. Thank you.
Pagdamutan nyo na lang yung nakayanan.
Thank you so much.
Nabitbitin.
Ang layo nga nung layo. Galing pa to sa, ano, ilan siya? 4 na araw na bumiyahe ito. Ay, dito pa. Paganto pa, Cavite at ano. Yun pa. 5 araw sa biyahe. 5 araw sa biyahe, ma'am. Thank you so much.
Thank you, thank you, ma'am.
Ayan natin.
Ilabas mo lahat.
Oh, ikalat mo dito.
Hindi, ilabas. Ilabas mo lahat.
Adi ba, Jason?
Mo lahat.
Ipakita natin ang mga lipstick.
Wow.
What is this?
Para po sa mga
Ay, sa mga manginginom.
Oh,
Ay, ako kinuha agad dito. <laughs> Ito pa. Ay, shot glass pala yan eh.
Silipin mo nga yung ball cute eh. Tingin na nga.
Ball.
Amin to.
Tingnan lang eh. Kulay pink man to, pang babae.
Aray, pang mayaman. Ba't yun?
Green man.
Glittery, glittery. Pang mayaman, ma'am. Pang mayaman, oh.
Uy! Abo, kaya man to, Beng.
Tingnan.
Cute. May ano, polar bear.
Ang cute niya.
Tada! Kagat-kagat siya.
Abo, Pong. Kasi Pong Loyo.
Hindi ako marunong, ti. Ay, wala, baka masira ako.
Green lang.
Ah, okay. Blush. Stick.
Yan sa bahay, Bones.
Highlighter.
Ito, oh, lipstick ka. Mga ganito, oh, mga bote.
Pong, dali, Pong. Ha?
Camping tayo sa
Gold foil, lipstick, coloring sheet. Baba na ito, ma.
Glass. Lagyan na kaya natin ng ano to, Jack Daniel to.
Wala kami piligmata ni Ube. Kasi dyan nag-aano daw. Si Monique nagmamaskara.
Si Monique din. Kami hindi. Wala kami ano. Pilian na natin para yung matira kay Monique. Ano ugali?
Yun o. Ayun, pangano naman. Yung mga karabas, ito na yung ating alimango. Uy, goods na yan. Lagyan natin ng asin. Asin.
Itong sudan yan man.
Sudo.
Mo kasi rin lahat man.
Tama na yun. Yun yung kay Ipman.
Saan mo tinapon, bro?
Doon sa ano? Sa may kanal.
Gi!
Lahat mo na.
Lahat mo na yun, mon.
Tira pag isang...
Huwag na, boy.
Mag isang lagok pag ida.
Unggok na yung ano na yun eh.
Wow. Tibay ni Bag, no? Pag tuyong-tuyo ang gatong, tibay na magbarikit eh.
Yan si Bugs. Na.
Bango na, bango.
Bango no?
Singutin mo lahat bag doon.
Grabe talaga no? Guys, partida, hilaw pa lang yun limango. Kapag bango na. No? Talagang so talaga sa utak.
Ano ba?
Yung ano.
Banga? No.
Aro.
Munto ka, munto.
Yan mga karabas, okay na to.
Wow! Ito na.
Ay, apat na dalag sa
Ito na, pre.
Ito na.
Ayos.
Pre.
Ayan.
Na?
Tsawan mo.
Marami kang kanin?
Meron pa daw ka dyan.
Malakas daw kumain si Mama Amy.
Uy!
Hiya na naman yan.
Ibag na to, partida na to ah.
Ha?
Ito pa naman to. Ano ba kita?
Isang kata lang.
Wow! Masarap.
Masarap. May ano tayo dyan, boss? Natito, boss? Ay, mangkok din. I-ano
Ay, suka.
Itong partner talaga nun eh. Abang-abang mga karabas ha. Plano po namin i-offer sa market, franchise natin, no.
Yun.
Abang-abang po tayo. Siguro mga first quarter next year. Ano pa namin, pinaplantsa pa namin yung ano, yung lahat, pinaplantsa pa namin. So pag okay na po, yan, offer natin. Uy! Siyempre, hindi pwedeng mawala to. Pero kailangan may ano tayo dyan eh. Okay, kutsilyo no, para hindi siya biyak ba?
Ayan.
Ay, pong Papa P.
Ayan.
Iwain mo lang po ang kulong tanggal.
Alog ka na naman. Ay,
Tigil na, tigil.
Wala. Inaano namin yung Eh.
Hindi ako yun.
Pinagkukwento lang namin yung mukbang namin yung mukbang Olympics ni Ipeng. Ipeng versus Daddy
Tawa si Ate Jingay.
May hint! Ano ba yan? Ano na to?
Bukas na daw yan eh.
Ah, may hint. Hindi, wala.
Wala.
Ipeng din ang kalaban.
Bagay. Ubra ba si Daddy D?
Eyeball yan eh. Eyeball.
Eyeball.
Di lalo sa si Monique. Walang dito lalo si Monique. Oh, wala oh. Hindi na
Oo nga.
The business.
Ga business gid na daw.
Naka-order tayo ng ano.
May hanggang dyan na muna, Bon. Yung dalawa, tatlo dito. Limpyo.
Ang pinipilahan.
Aroy.
Pili na.
Juicy, juicy, oh.
Sarap yan. Yung ano, yung may balat-balat. Ako hindi kapila dun eh. Alam ko ang hindi rush hour eh. Alam mo rush hour, doon ka pa mabili eh, di ba?
Hanginan lang yan, limpyo na yan.
Ito, fried chicken din to.
Sarap oh.
Uy!
Uy!
Uy, may lamok.
May dumi.
May lamok, may lamok. May lamok. Ako natin.
<laughs>
Kinain lamok ay.
Matama na muna ang marites. Ay.
Dada talaga leader ay.
Dada ako sa salita. Tiga pakinig nga lang.
Sige po, tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, nagpapasalamat po kami sa gabing ito, sa araw na kami po'y magsasalo-salo upang Sunday celebration, Panginoon, ng Harabas, Panginoon. Salamat po sa opportunity na makasama po namin sila sa Hapag na ito, Panginoon. Dalangin po namin, basbasa mo po ito ng iyong banal na dugo at gawing kalakasan, kagalingan sa aming physical na pangangatawan. Pagpalain niyo po ang buong team na to at nawa po ay makapagbigay po kami ng kaluguran sa inyo. Salamat po habang po sa kumakain po kami, ma-enjoy po namin ang fellowshipping sa isa't isa. Salamat po. Ito po ang aming samot dalangin. In Jesus' name, Amen.
Yan lagi ang
Tara, tara, tara.
Kanin, kanin, oh. Kanin, sir.
Iwasan.
Ito lang tayo.
Manok.
Sarap niyan, yung
Kain na po.
Hindi ka da. Natusok ka da.
Hindi.
Kain tayo guys. Kain po. Kain po.
Lutong.
Kain po. Sarap.
Makakabili niya, no? 25 pesos lang, oh. Malaki lang, oh.
Ay, walang
Taba.
Yun. Nabutan pa, ayun.
Meron din doon sa Greenland na ano, alimasag, alimango.
Malalaki.
Malaki yun. Malalaki yung galamay.
King crab.
King crab. King crab. Pero mas masarap pa rin.
Huli. <laughs> Ang sarap. Balat. Nga mismo ata po ang limango po nga.
Wala mismo.
Kailan ang huling kain mo, Pong? Nakarang araw.
Sarap po eh.
Wow.
Kain po.
Kain mo pre ah.
Hindi sa mga ano.
Nakaisip ako ng pick up. Gusto ka mo ba? Gusto mo pick up ka.
Ay, oo nga pala. Oo nga pala.
Live pick up yan.
Proud si Jacelot.
Proud na proud si Jack. Para ano, na-witness ng misis mo. Yung mga bisita natin.
Parang kinakaya mo man.
Kung Luya at si Dads, meron din daw.
Ano ka ba?
Unahan kayo daddy di dyan mamaya.
Kaya-kaya ka pong liyan eh.
Sagot na ni Pong sa Dads, no?
Kami ka lang po nga.
Sarap. Ibigay mo lang akong tapat. Handaan kita sa aking kasal. Manok 200.
At 20 kaban.
Uy!
Ah, live pakita mo.
Eh, yun ang malupit doon, Mon. May special request.
Naman.
Wala man siya. Kanina pa nagpakita.
Yo! Hindi, kay Mamay May.
Ano man, man?
Mamay May, Mon.
Bakit naman, ma'am?
Cute eh.
Ah!
Ang cute.
No, pick up na si Pongloy. Ano?
Ano bag?
Moto, moto pala, moto.
Game na bags?
Sarap naman pa chicken.
Ang bags? Ano bag?
Tahimik ah.
Tapos yan.
Moto po.
Ano pa? Yan na pa.
Kasi Raymond eh.
Live moto.
Gusto ko man umibig sa iba.
Uy! Uy!
Gusto ko.
Pero di ko kayang dayain ang sarili ko. Ikaw at ikaw lang ang hinahanap ng puso.
Abo! Lalim ba?
Bag.
Baka matutuloy na talaga ang kasal niya.
Ayun na. Yari na eh.
Dahil sa pagmamahal ko sa iyo, willing akong i-give up ang mga Dragon Ball ko.
Sarap.
Dahil sa pag-ibig.
Sabi, Sabi nga ni Jam, sulit ang bakasyon ko, sabi niya.
Tawa si Jamil.
Gumaguma mo na, oh. Bu. Abot sa gitna ba?
Haba.
Ang bag.
Bag! Bag! Yan na, na. Na, tayo na.
Wala mo na masubo.
Yan. Na.
Ang pagmamahal ko sa iyo parang lamok.
Uy!
Uy.
Hindi ako maghanap kay Daniel eh.
Bakit? Bakit?
Kasi hindi mo mararamdaman pag di kita tinusok.
Ganyan.
Naramdaman mo? Naramdaman mo?
Damang-damang.
Hindi. Ipakat ko yun ah.
Mahal-mahal kita mo.
Kilig si Raymond na.
Paano kiligin ng cute?
Ayun, paano kiligin ng cute?
Na, wala na.
Paano kiligin ng cute?
Ah, huwag kayo magsubo muna.
Bro, wala tayong idea dyan.
Yan, yan.
Abo.
Ganun pa rin.
Ganun pa rin pala.
Hindi ako magsalita ah.
Paano magkain ng alimango ang cute?
Wala pa ano.
Lahat na lang gano'n ah.
May fried chicken pa bon, may limpyo pa.
Dami yan.
Abo.
Ito pala.
Naunahan mo lang ako. Naisip ko nga, panliit siya eh. Kung saan ako makita ko.
Abo daw, nalimutan niyo ako ah.
Bago ang cute, super muna. Ya.
Nice, ang banat niya, nice. Buday ko kanya na. Galing pa sila kalilayo ay.
Ay, si kuya daw may ano, naknak.
Oh,
Oo eh.
Mm.
Mag-isip pa tayo. Ano ba to? Ano ba to? Mga ano na to?
Alimango.
Limango.
Limango.
Manok. Wala na, wala may isip pa.
Sibuyas, bawang. Ganun din.
May bubok agad.
Dapat mo kay Bagso.
Kaso yung lamok daw, yung panusok ng lamok daw, ano? Barado man.
Abo!
Ciao.
Ano ba?
Remes back, remes back.
Dali ah.
Sabi natin, hindi ako yun ah. Te, hindi ako yun ah.
Hindi ako yun ah.
Remes back.
Ay, ron niya pa edit para tanggalin niya.
Sabi dada ko daw. Pero sabi dada kung sa'yo mga barado, sabi dada. Sabi dada.
Proud to.
Pong! Tira pa pong! Kaya pong? Ano man?
Pong.
Pong!
Kanina pa ako gano'n.
Tapos ka na pong? Ano ka man?
Ay! Salamat po.
Nalaglag ko naman. Paano ako?
Ay, bo.
Kumalsabag sa akin.
Pati mga galamay may laman.
Uy.
Narinig ko na kay Daddy Dito na. Hindi ko nabuhay ng luto, marinig mo.
Ready ka kay Uno, gulat ka doon. Ay.
Bawal lahat. Kumaasin ka asin.
Hey! Ayan, ano po, yung likod ng kutsara.
May UTI siya. Bawal yung kanya.
Yun! Sabi ni Sir.
Galing bawal.
Mantik pa.
Ano agad yun eh. Basag.
Paano yung
Lipat ka na doon, Pong. <laughs> Hindi makain na.
Diba?
Daw lasing ang cameraman.
Umiikot ang paningin na.
No.
Ito ka mo gid mo kung ito gid po. Oh. Hanggang wala ba. Yan. Tapong
Oh, dami. Kape kasi pa.
Ano? Kakanta pa yan si Pongli, oh.
Pinsan niya.
Tumakaw sa.
Magdalena.
Minsan nga magkameraman nga to si Pungloy, no? Galing eh, oh.
May talent din, oh.
Nakangiti pa.
Bumibangan pa yan. Ano, 8 pa yun, eh, oh.
Ano, pala to katabi.
No, bag.
Pala kita namin miss katabi.
Gailamos na kasi Ma'am Amy eh.
Balatan ko lang. Sige.
Ano pa?
Bagal.